Ah, <laughs> ano yun? Na, sawa yata yun ah! Mga kaibigan, maghahunting kami ng aming mga ano, tanim namin sa farm.
Rambutan.
Pero mga kaibigan, farm namin yan oh. Yan. Nakakita na ba kayo kaibigan ng ano, dragon? Dragon na namumunga? Tingnan nyo kaibigan. May dragon. Dragon na namumunga. Ay, namunga na yung dragon ah. Hmm? Hmm. Saan na kaya yung caretaker ko? Hindi pa nakapunta yung caretaker ko dito ah. Wala pa yung caretaker ko ah. Saan kaya pumunta yung caretaker ko na yon? Kaya kaibigan yan. Kita niyo yan? Wala pa yung caretaker ko eh. Hindi ko makita kung saan pumunta. Kaibigan oh. Pitas lang kayo ng mayabas dito. Tingnan mo mayabas. Mm. Mm. Hop. Dito pala yung manok ko ah. Gustong manok ko ah. Yung caretaker ko kaibigan, hindi ko makita. <laughs> Dito pala yung caretaker ko kaibigan. <laughs> Dito pala yung caretaker. Wala yung ano, patula. Kita ako nun eh. Hindi masyado pinapansin Will oh.
Wala nga eh.
No? Parang hindi nagpipitas.
Ewan ko. Andiyan na ba siya?
Wala pa man.
Hindi niyo pinuntahan?
Parang doon yung trike kanina. Pagalitan ko talaga yung caretaker ko eh.
Rambutan kaibigan. Oh. Ang dami na kayong nakakain, oh. Mm. Ay! Ang kaibigan, tingnan mo. Nag-harvest sila doon, oh. Ayan, kikita nyo. Gumagalaw yung puno, kaibigan. Oh, oh. Ay! Kita nyo? Gumagalaw yung puno. Akyat sila ng akyat doon ng rambutan. Eh, dito lang sa mababa, oh. Hmm? Ay, loko itong mga tao na to, ah. Oh? Tapos, pagtanaw mo dito, hindi na to plastic-plastic yung ginagamit niya ng rambutan. <laughs> Sako-sako na. Sako-sako na to. <laughs> Ay, mga mahina sila kaibigan magpitas ng rambutan. Samantala dito lang sa mababa. Hmm? Mababa lang yung rambutan dito. Pupunta pa sila sa malalayo. Uy! <laughs> Oh, oh. Yan, mababa lang, oh. Pupunta pa kayo sa malalayo. Samantala dito lang sa mababa, oh. Oh. Sekreto lang yan mga kaibigan sa pagkuha ng mga rambutan. Sunod na naman tayong linggo bumalik kaibigan. Kawawa naman yung farm ko. Grabe talaga yung farm ko. Hmm? Balik tayo dito kaibigan sa aking mayabas.
Puntahan mo doon, Miguel. Diretsuhin mo lang dyan sa baba. Papuntahin mo nga dito kay pagalitan ko yung caretaker ko na yan. Hindi na masyado inaasikaso dito yung... Ay, nako. Yung swimming pool ko, hindi niya pa tinubigan. <laughs> Marami pa doon, ha? Ano, sa dulo. Nababa sa kabila niya. Ayan, oh. Dito sa maliit. Maraming pera sa loob. Kuha ka lang dyan, benta natin sa baba. <laughs>